Yun. Dali. Ba, dalawa. Aba, aba, aba. Dalawa. Ayun oh. Bale, kayang-kaya ni inaanak palitan niyang bago yan. <laughs> Malaki pala tubig ngayon oh.
Oo, dati jay
Ayan, may mga namimingwit. Dalawa.
kabila tatlo.
Meron doon?
Meron sa kabila.
Oo. Ayan. Testing ulit tayo dito sa Pulong Bae.
Eh, di babae.
Ayan. Yun oh. Ah, master, may huli na. Ano pa inyo ba? Ah, hipong. Ayun si master, may naglulumot. May huli nga, boss. Sa lumot. Malaki naman. Ay, okay na rin. Malalim pa rin tubig. Ayan. Dati lutang na lutang tong bato eh. Ay, malalim oh.
Yan, isang mapagpalang araw muli. At ito nga, dito kami ngayon sa Bae. Pulong Bae. So, subukan naman namin dito.
Uwi na.
Ang haba ng lumot. So, subukan natin sa lumot. Pero may dala pa rin naman kaming pamain, bulati at uod.
Uwi na.
Ayan. Uwi na ba, Ate Ellen? Ayan, si Ate Ellen, si Encanto's Journey and Adventure at Bipa.
Uwi na agad.
Pasuportan ng kanyang munting channel. Emerson Ranes, kay Kuya Ronnie Nasayaw. Ayan. Tanghali na tayo mga ka-anglers.
Tanghali na nga eh.
Start na tayo, malay mo, sa lumot or sa uod, bulate.
Ang lagay.
Aba. Gusto, taba. Dali din. Kanina pa.
2 hours later.
Ayan oh. Habang walang nadawi eh, oh. Ayan, pusit ang nadali. Fine, ihaw.
Malambot. Ha? Wala tayong sausawan.
Nadali ni Chef Ellen Martinez.
Engkanto.
Ay, Encanto pala. <laughs> Hello. Maaga pa naman eh. Kahit mga tatlong piraso pa, apat. Kain muna tayo. Ha? Ayos. You know. Kain muna. Kahit walang huli, basta may soft drinks. Ha? Ha, uy. Kahit.
Yan, mga ka-journey, kakain na tayo.
Yeah.
Yan ang ulam natin.
Sarap mo sabaw. Wala nga lang tayo sa usawan, pero okay na yan. Laban na rin yan.
1 hour later.
Yun. Dali. Ba, dalawa. Aba, aba, aba. Dalawa. Ayun oh. Ay, nako. Sumabit pa. Pero ano yung mga ito nga.
Wow, ang taka, dalawa pa dali! Ano meron?
Ayun, daw pala kilo. Oh, doon na tayo.
Lumot, lumot.
Ang laki oh.
Halagayan. At ito na nga mga ka-anglers ang ating update ngayon dito sa Pulong Bae. Talagang mahina pa rin. Bagamat may huli na tayong maganda-ganda, 3 piraso, eh talagang madalang pa rin talaga dito sa Pulong Bae. Okay naman kahit pa paano eh XP.
Mula alas 9 hanggang alas 4.
Oo. Talagang mahina. Mahina pa rin talaga kahit dito sa Pulong Bae, kaya subok muna ulit tayo sa ano, sa Kalumpang. Ayan, shoutout sa ano ha, sa Team Popoy ng Kalumpang Angler. Bukas, Sunday, nandyan ako. So, babawi. Dyan ako babawi. <laughs>
Bawit, nanging ano. Ano kaya aking esposo?
Bah, nakadali pala si Boss Tito ng ano, flower horn.
Flower horn.
Tapos, oy, oh, yan oh.
Pwede na pang ulam.
Ah, pwede na yan. Eh, kaysa wala eh. Ah. <laughs> Oh, ito naman yung ating nahuli, oh.
Nako, iba na yan. Ay, share ako.
Kahit pa paano eh.
Nagalit si Pepot niyan.
Yung isa, huli ni Kuya Ronnie. Ito yung huli natin, tatlo. Ayan.
Oo nga, lalaki nga eh.
Eh. Ano? Madadala, hindi.
Hindi madadala, madadala.
Ayan ang sinasabi ko. Anglers talaga.
Maraming tubig.
Ano, ano?
Maraming tubig, wala na isda.
Kahit anong gawin natin. Kahit saan spot. Dito sa Laguna de Bay. At least eh, na-update pa rin natin tong spot na to. Talagang madalang pa. Kaya kayo na rin ang magdidesisyon kung gusto nyo pumunta pa rin dito. Bagamat may mga maganda, eh madalang naman. So ayan, hanggang sa muli mga ka-anglers. Maraming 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 salamat po sa lahat po ng ating subscriber at sa mga bagong viewers. Ayan, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.